Ang mga posibleng managutan ng criminal and administrative charges. Iminumungkahi namin na imbestigahan ng Office of the Ombudsman ang mga sumusunod. Una, uh, si D O J Secretary Remulla Boying. Ikalawa, baka managot din si General Rommel Francisco D. Marbil, ang Chief P N P, si S I L G Secretary Jonvic Remulla, maakusahan din ng arbitrary detention katulad ng iba. Ang ikaapat na maaring uh, patawan din ng kaso ay si General Nicolas Torre the third. Ikalima, Ambassador Marcos V. Lacanilao. Uh, I would like to um, announce that uh, the Committee on Foreign Relations has further findings following up on the preliminary findings um, initially issued several weeks ago. Uh, matapos ang tatlong hearing, uh, tatlo na naman ang aming uh, findings at natuklasan. Unang-una, ang pag-aresto at pagsuko kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa I C C ay klarong may motibong politikal. Ikalawa, may magkakaugnay na pagtatangkang pagtakpan ang mga detalye at motibo sa likod ng pag-aresto ng dating Pangulo. May cover-up. Habang nagpapatuloy ang unang pagdinig, tumanggi si D I L G Remulla na magsalita. Tanungin siya tungkol sa panayam kay Pinky Webb, kung saan sinabi niya na group effort ang pag-aresto at in-invoke pa ang executive privilege samantalang lumabas na sa media. Una, tinawag niyang chismis ang pahayag. Ngunit nang mabisto, tinulungan na lamang ng kapatid at sinabing executive privilege na nga. Isa pang malakas na sandata ng administrasyon upang pigilan ang komite ang pagsisiwalat ng katotohanan ay paggamit ng tinatawag na sub judice rule. Halimbawa, nung mahuli si General Torre na nagbibigay ng maling pahayag tungkol sa pagmamadaling ilipat si P R R D sa Hague dahil daw sa Article one twenty-five ng Revised Penal Code, ngunit nung ipunto na yung Revised Penal Code, Article one twenty-five, ay para lamang sa warrantless arrest, bigla niyang ginamit ang sub judice na naman. Isa pang indikasyon sa pagtatakip ng administrasyon ay ang blanket invocation ng executive privilege ni Executive Secretary Bersamin upang pagbawalan lahat ng opisyal ng ehekutibo dumalo sa ikalawang hearing noong ikatlo ng Abril. Mas lumala pa ito nang sa hindi pangkaraniwang hakbang, tumanggi ang ating Senate President pumirma ng mga subpoena nung araw na yon.
Bagaman dumalo mga opisyal sa ikatlong pagdinig noong ikasampu ng Abril, ginamit pa rin ang executive privilege sa mga susunod na usapin. Kung sino-sino nag-utos ng pag-aresto, kung sino ang nag-utos ng paglipat niya sa Hague, at kung paano nakuha ang eroplano na ginamit sa paglipat. Hindi nagtapos ang cover-up sa pagdinig dahil alam din natin na matapos yon pinalaya si Ambassador Lacanilao at uh, hindi na naman pinirmahan yung mga subpoena. Matapos ang pag-aresto kay P R R D, lumakas ang pro-Duterte sentiment at bumagsak ang trust rating ng administrasyon. Ayon sa isang mapagkakatiwalaang source, naglunsad na ngayon ang administrasyon ng isang communication plan upang ilihis ang atensyon ng publiko patungo sa mga issue ng West Philippine Sea at di umanong disinformation ng mga tinatawag na China trolls ng kanilang embassy. Kaya asahan natin na ito ang magiging balita sa mga susunod na araw. Hindi inaasahan ang political backlash sa pag-aresto sa dating Pangulo, kaya ngayon sinusubukan nilang kontrolin ang sitwasyon sa pamamagitan ng pag-focus sa West Philippine Sea, pagsisi sa China, at sa huli ay iuugnay ang pagtaas ng suporta kay Duterte sa sinasabing kampanya disinformation ng China. So una, may duda tayo na politically motivated. Ikalawa, whole of government ang nagamit dito, na talaga naman comprehensive itong planong to. At uh, ikatlo, ang mga posibleng managutan ng criminal and administrative charges. At uh, iminumungkahi namin na imbestigahan ng Office of the Ombudsman ang mga sumusunod. Una, uh, si D O J Secretary Remulla Boying, maaring managot sa violation of R A thirty nineteen, Anti-Graft and Corrupt Practices for sanctioning an invalid administrative arrest against the former president in contravention of the ruling of the Supreme Court in the twenty twenty-three case of Immigration versus Yuan Wenle. Maliwanag na napakadaming kondisyon, kwalifikasyon at requirement na isinaad ng ating Korte Suprema doon. Ikalawa, usurpation ng D O J ng judicial functions. Kahit hindi sila korte, naghahatol sila na halos sila ang naging husgado. Ikatlo, grave misconduct and conduct prejudicial to the best interest of public service. Ikalawa, baka managot din si General Rommel Francisco D. Marbil, ang Chief P N P, sa arbitrary detention, Article one twenty-four ng Revised Penal Code. Violation of R A thirty nineteen, anti-graft and corrupt practices for inducing or persuading General Torre To perform an act in violation of laws, rules, and regulations or an offense in connection with the official duties of the latter. Grave misconduct and conduct prejudicial to the best interest of public service. Andito rin sa mga nakalista at ayon din sa payo ni dating Supreme Court Justice um, na nagpayo sa atin na marahil si S I L G Secretary Jonvic Remulla ay uh, maakusahan din ng arbitrary detention katulad ng iba, violation of thirty-one nine for inducing General Torre and Marbil to perform an act in violation of the Constitution and our laws. Ikatlo, grave misconduct and conduct prejudicial to the best interest of public service. Ang ikaapat na maaring uh, patawan din ng kaso ay si General Nicolas Torre the third. Maaring managot sa arbitrary detention. Two counts of arbitrary detention, not only against the former president, but also against former Executive Secretary Medialdea. Ikalawa, violation of R A seventy-four thirty-nine for not allowing the uh, former president to be visited by uh, V P Sara, both his daughter and his named counsel, and for forcing the former president's lawyers to leave him. Also, the violation of thirty nineteen for allowing himself to be induced or persuaded by General Marbil or S I L G Remulla to perform an act in violation of law, rules, and regulations in connection with his official functions. Grave misconduct and conduct prejudicial to the best interest of public service ay maaari ring ipataw laban kay General Torre. Ikalima, Ambassador Marcos V. Lacanilao. Maaring managot sa usurpation of official functions, Article one seventy-seven of the Revised Penal Code, pagsisinungaling sa ibang kaso at perjury sa ilalim ng Article one eighty-three of the Revised Penal Code, false testimony in other cases and perjury in solemn affirmation under Article one eighty-three of the Revised Penal Code, at conduct prejudicial to the best interest of the service. So ito ang further findings namin. Hindi ko masara yung investigasyon kasi marami pa rin mga issue katulad ng sinong tumulong sa I C C, yung tungkol sa eroplano na nanatiling bukas at uh, masalimuot. It's been a uh, rumor, once again, that uh, the uh, Vice President will in fact uh, be issued by the I C C a warrant immediately. So alam natin na si V P Sara ay nandun sa listahan. Pero alam ko na nasa ibaba siya, no, doon sa mga pinangalanan. Ngunit, uh, ilang araw nakalipas, may mga report na siya na ang uunahin.
Sorry, where, where did you get this uh, information, ma'am? Na susunod si V P Sara na arestuhin?
Uso naman ang chismis ngayon. Chismis rin po.
Meaning,
Not yet. Uh, a few incredible sources, but nevertheless, we have to pay heed. And uh, let me make it clear, I will oppose that warrant with everything I have. Foremost, the administration has said time and time again through the president himself that the I C C has no jurisdiction in the Philippines. Therefore, any warrant of arrest by the I C C cannot be enforced in this country for lack of jurisdiction. It is nothing, that warrant from the I C C, but a mere scrap of paper. Walang bale yun. In addition, there's no basis for the Philippine government to cooperate with the Interpol in enforcing an I C C warrant. The mere fact that a void warrant is transmitted through Interpol does not make it less void, does not make it valid. At ikatlo, as the hearings have established, the uh, circumstances surrounding the investigations of the I C C in this country, the incidents leading to the issuance of these I C C warrants, and the enforcement of such warrants are politically motivated and, uh, really, um, are in violation of Article three of the Constitution of the Interpol itself, which prohibits the Interpol from participating in any intervention or activity of a political character.